Camera people, please give us room for the beautiful queen. Please give her a big
Dito po, JP po from the Filipino Channel. How are you po?
Hi!
<laughs> Miss Angie, welcome po to Saudi Arabia.
Salamat po. Thank you very
Miss Angie, nung nalaman niyo po na kayo po ay mai-invite po dito sa Saudi Arabia, ano po yung initial reaction po ninyo?
Siyempre sobrang excited ako. Sobrang excited kasi unang-una first time ko to na makapunta dito sa Saudi Arabia. And alam ko kasi na marami akong mga kababayan dito. So gusto ko talaga silang mapuntahan para makantahan ng isang buong gabi. And mapasalamatan din yung lahat ng mga pumunta.
Yun po, since po kayo po ay aawit, magpa-perform po sa mga fellow OFWs po namin, meron po ba kayong mga special preparations na ginawa like pagpili po ng mga kanta where everybody can
Oo naman. Oo naman. Saka lahat ng mga songs talaga na kinanta ko tonight, talagang pinag-isipan ko yun kasi gusto ko na hindi lang ako basta kakanta sa stage. At the same time, gusto ko yung makakakanta rin yung mga tao. So, lahat ng mga pinili kong kanta, siniguro ko na alam din nila lahat kantahin. At syempre kasi ang mga Pinoy, di ba, marami tayong mga pinagdadaanan, lalo sa mga love life natin. So, gusto ko silang kantahan about sa mga situation ng mga puso nila, mga ganun.
For the record po, Miss Angge, we have 100,000 audience and this is so far the biggest record po na Yes po, for 3 years po
Oh, really?
Dahil sa'yo.
na ginawa po. Dahil sa iyo po, ano po ang pakiramdam?
100,000?
Yes.
Yes.
<laughs>
Almost.
Over 100.
Grabe, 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 grabe. Yan ang Pinoy. Alam mo, yan ang Pinoy. Parang ganun sila talaga magmahal at ganun sila sumuporta ng mga tao talaga na malapit sa kanila. And yun yung gusto ko na gusto kong pasalamatan talaga kasi yun yung hindi masusuklian ng kahit na ano, yung oras na binigay nila para sa akin, sa aming lahat na gumawa at bumuo nitong show na to sa Riyadh Season 2024. So, thank you. Maraming salamat po sa kanilang lahat.
Ma'am Angge, nabanggit niyo po na first time.
<laughs>
Na first time niyo sa ano, first time niyo sa Saudi? Tama ba?
Oh, dito sa Saudi Arabia, yes.
Yun. And ano yung naging expectation niyo siguro before coming here and pagdating niyo dito, ano yung nakaikot na ba kayo?
Well, Hindi pa eh.
<laughs>
Well, sa expectations naman, I'm sure naman talaga, bago pa lang ako pumunta rito, alam ko na very accommodating yung mga tao makikilala ko at makakasama ko.
Thank you.
Well, totoo naman. Sobra nila akong alagaan. At parang lahat ng kailangan ko, hindi ko pa sinasabi, nandyan na. So, yun yung isa sa mga gusto kong i-thank you lalo. Mr. Sari, thank you very much for inviting me here tonight.
Thank you. Thank you. We're honored. We want you to stay. We never want you to leave.
The big show up tonight and the love and the support and the music unites people. And today we saw a big, huge number outside.
Yes.
All the Filipino community gathered in with the Saudi, and it was harmony being built here in Saudi Arabia for the first time in Riyadh and the Riyadh season. We have the biggest community ever. So this is history being done today with the beautiful voice, making everybody smile under the stars in Riyadh.
Thank you very much, sir.
Thank you.
Thank you, Mr. Sari. Thank you very much.
Thank you very much.
We like to thank the Filipino community.
Thank you so much, sir.
Saudi is a second home for them, and we appreciate them.
Yes.
Yes.
Thank you so much. Thank you.
Mr. Sari, maybe next year.
Definitely.
Yeah.
Sooner or later, next year is 1 month away.
Yes.
So we'll see her soon coming in.
<laughs> Thank you.
Last po, last message po sa Filipino community, Miss Angge.
Siyempre sa Filipino community, sana makita ko kayo ulit. Sana hindi ito yung last na makantahan ko kayo. Kasi I'm sure marami talaga dito mga Pinoy na namimiss ang Pilipinas, ang mga pamilya nila, lalo magpapasko ngayon, di ba?
Yes.
Yun lang, siguro talagang masaya-masaya lang ako na bago mag-Christmas, eh, nakantahan ko silang lahat para naman
Yeah.
Yeah.
mabawasan yung lungkot nila.
Thank you.
Gusto ko lang makita na habang kumakanta kami, nakangiti sila. So, yun lang. Yun yung gusto kong makita na mapasaya ko yung mga taong nandito.
Thank you so much.
Bigyan mo kami pera.
Ha? Ano ba yun?
Thank you.
<laughs> Para mapasaya mo kami.
Magkano ba kailangan mo pera?
Miss Angge, wow.
Alam mo, ito na lang. <laughs>
Miss Angge, last na lang po. If there's like one line, kahit chorus lang po sa mga kanta po niyo, sa mga hit songs po ninyo that you would like to dedicate sa mga Pilipino ngayon, ano po yun?
Kahit isang linya.
Sa mga Pinoy,
Isang linya lang.
Sa Pinoy, isang linya kahit chorus lang sa mga
most especially sa mga ano to, sa mga OFW na nandito ngayon.
Opo. Can you sing it po?
Siguro isa lang.
Ano po?
Isang kanta lang, isang kanta ko. Patuloy ang pangarap.
Yeah.
Yay!
Thank you, everybody.
Thank you.